Yan mga kaibigan, mga kabi, ngayong hapon samahan niyo ako at papakita ko sa inyo yung ating bagong alaga at bago i-breed dito sa ating munting isdaan ng mga balloon molly. Ito mga kaibigan, ating bagong aalagaan dito sa ating munting isdaan. At syempre, patok na patok ngayon at sikat na sikat. Walang iba kundi mga balloon molly. Yan, ngayon bumili tayo rito ng isang pares o isang pair ng mga balloon molly. Ang tawag dito ay Trico Zebra. Yan ang sabi sa akin nung binili natin. Syempre after nito, acclimate natin ng 30 minutes para sigurado. Pabalikan natin sila after 30 minutes mga kaibigan para pakaulan dyan sa ating sinetap na tub na yan. After 30 minutes mga kaibigan, pinakulan natin yung isda, mga balloon molly natin. At syempre hindi natin sinama yung tubig dahil merong gamot yon na pag sinama natin sa tub natin ay pwede maka-apekto sa mga halaman. At syempre dun sa ating mismong tank. Yan. Yung setup natin, lagyan natin ng aquatic plants. Tapos, ayan na sila. Ito yung female, ayan yung malaki. Nakikita niyo mga kaibigan yan. Sabi nung nabila natin ay 1 to 2 weeks magdadrop na yan. Tignan natin dahil malaki naman talaga na yung tiyan niya. Tapos nandiyan dyan yung male sa kabila. At bago nga pala yan, syempre nakabili rin tayo ng ibang balloon molly pa mga kaibigan. Ito yung ating mga full gold balloon molly. Kung may full gold tayong guppies, meron din tayong balloon molly na full gold na ibibreed din dito sa ating munting isdaan. At sana maging swerte makapag-produce tayo ng mga balloon mollies magaganda. Siyempre, pipilian natin yan para pag in-out natin ay matuwa naman yung bibili mga kaibigan. Yan yung mga full gold balloon molly. Ganyan lang setup natin tub. Yung dati natin pinaglalagay ng mga gapi. Tapos may aquatic plants. Siyempre nilagyan natin ng aerator, mahalaga yan. Tapos yung tubig niya hindi ganun kalalim. Para kasi ang molly talaga pagka ano, dapat mababa lang yung tubig nila.
At dito may kinuha ko isang full gold na balloon molly. Nandun doon sa loob ng bahay, pinagagaling natin. Ay, may bad news tayo mga kaibigan. Ito yung isang full gold na balloon molly natin. Yan. Namatay na siya. Bali yung kinuha natin dun sa labas kasama nung iba. Iniwalay natin siya kanina. Dito natin ilagay sa tubig na merong methylene blue. Tapos may asin. Tapos after 5 minutes, nilipat natin dito sa lagyan na to. Na meron lang naman tubig lang. Tapos lagyan natin ng konting asin. Pero sa kasamaang palad, namatay na yung ating balloon mollies na to. Hiniwalay ko to kanina umaga dahil may nakita ko sa kanya kakaiba. Yung paglangoy niya kakaiba na. Yung kinikilos niya. Naka-steady na lang siya sa tub. Hiniwalay ko na, kinabot natin. Tapos yung kaliskis niya mga kaibigan ay nakataas na. Palatandaan yun ng dropsy. Hindi ko alam kung saan nakakuha yung dropsy, pero kagabi ko lang to, bali isang araw pa lang sa akin to. Maaring dito or dun sa pinagbilan natin. Pero ganun pa man ay ito ay freebie sa atin. Bali yung full gold natin na balloon mollies. Isang trayo nabili natin tapos nagpasunod siya isang trayo. Kaya tas namatay itong isa. Bali lima na lang. Yan mga kaibigan, mga kabi, nakita nyo ating bagong alagaan or bago nating alaga at ibibreed dito sa ating munting isdaan ng mga balloon molly. Syempre patok na patok ngayon yan. Sikat na sikat sila ngayon. Kaya yung dating murang balloon molly, ini-small lang ngayon, big time na. Medyo mataas na talaga ang presyo. Kaya ano pa hinihintay nyo? Magballoon molly na rin kayo mga kaibigan, mga kabi. At yan, tatapos natin yung vlog natin. Sana maparami natin yung balloon mollies natin na kahit na merong namatay na isa, meron pa naman tayo natira. At yan mga kaibigan, hanggang sa susunod, maraming salamat. Tapos natin itong vlog na to. Update ko na lang kayo mga susunod. Yan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kaibigan sa mga bago nating kaibigan dyan at mga nanonood ng ating YouTube channel na eagoldfish. Mag-subscribe na po kayo mga kaibigan para updated kayo sa mga susunod nating videos. At syempre sa mga subscriber natin dyan, maraming maraming salamat po. Kung wala kayo, wala kami. At yan, mag-ingat kayo. May bagyo na naman sa mga, may mga area pa na dito na may baha pa. Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo palagi. At hanggang dito na lang, hanggang sa susunod. Maraming salamat. Bye-bye.